Anak, nasaan ka na ba? Magpakita ka naman. Arwyn!
Uy, Arwyn, yung nanay mo, oh.
Sino ba yan? Di ko yan kilala.
Ano ka ba? Bakit mo kinahihiya yung nanay mo?
Arwyn, bakit ka ganyan, anak? Lahat binigay ko sa'yo. Lahat! May ano ba pagkukulang ko sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Bakit hindi ka na pumasok sa eskwela? Anong meron?
Hindi nga kita ina. Tandaan mo yan.
Arwyn, mahal kita. Lahat binubuhos ko pagmamahal sa'yo dahil anak kita.
Ba yan?
Arwyn, huwag mo na paiyakin yung nanay mo. Siya yung nag-alaga sa'yo.
Arwyn, Arwyn, hindi mo alam kung ano kalagayan ko ngayon.
Ano ka ba?
Sana maawa ka.
Umiiyak na yung nanay mo, oh.
Kahit isang respeto man lang ng anak, ng ina. Kahit kaawaan mo ko, lahat binigay ko sa'yo, lahat ng gusto mo. Mama, gusto kong ganito, binigyan kita. Nangungutang ako para lang sa'yo.
Bakit ni kahit minsan, binigyan mo ba ako ng
Ay,
Arwyn, ang kapal naman ng mukha mo.
halaga? Ha?
anak, binigyan.